So yun, magandang magandang umaga po sa atin mga kasucceed, no? Andito na po tayo sa MAO dito sa Calasiao, Pangasinan, at tatanungin po natin dito sa MAO kung ano nga po ba ang process ng pagpapasoil analysis, no, para sa ating mga farmers. At the same time, makatulong din po sa ating mga kamagsasaka po kung paano po yung mai-soil analysis nila ang kanilang lupa para makatulong at makatipid sa abono. So yun mga kasucceed, bago tayo mag-start, bago tayo punta kay ma'am dito sa head po ng Municipal Agriculture Office, ay huwag niyo po muna kalimutan mag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po updated sa lahat ng videos natin, sa mga nakatulong po itong video na to sa kanila. Okay? Let's go! So yun, kasucceed, wait lang natin si ma'am at nagmi-meeting ata sila, no? Wait lang tayo dito. Dito naman na tayo sa loob ng office. Hello mga kasucceed! Andito na naman po si JMG Agri TV. So for today's video, ipapakilala ko sa inyo itong kape na ating kinakape. Let's go! So ito po, kung sila ay mahilig sa kape, good news! Dahil pwede ka nang magkape sa natural at organic na pamamaraan. Ipinapakilala ko po sa inyo ito ating kape na Java Coffee. Ito pong isa, yung kulay green, ito po ay Java Premium Coffee, which is yung Guamera. Meron po siyang premium coffee beans, Moringa oleifera, green tea, Buamera, mangosteen, spirulina, green barley, trace minerals, stevia, non-dairy creamer. So ito naman po, nung nakita ko to, sabi ko ayos, maganda to dahil corn po, no? Purple corn, na pwede palang kapihin ang corn. Nako, solid. No? Meron po siyang coffee beans, moringa, oleifera, green tea, buamera, mangosteen, spirulina, green barley, trace minerals, purple corn, insulin, plant extract, and stevia, and non-dairy creamer. So yun po siya at wala po siyang sugar ang nagpapatamis sa kanya, which is yung stevia. Okay? So sa mga gusto pong umorder at sa gustong matikman po ito, please click the yellow basket or pwede kayo mag-message sa ating JMG Agri TV Facebook page. So yun, let's copy together. Back na po tayo sa video. So yun, nandito na po tayo sa loob. Nandito na tayo ngayon para matanong na po natin kung ano po ba ang kailangan at requirements o paraan para makakuha po ng soil sample dito sa video natin ngayon. So yun po, nandito po si Ma'am Lynette para siya ang magbabanggit ng mga kailangan nating information dito sa ating vlog. So po, ito mga kasucceed. Good morning po, Ma'am Lynette.
Good morning.
Ayan. Po, si Ma'am Lynette, ano po ba yung ano nila dito, ma'am, sa MAO?
Ako po ay isang agricultural technician po.
Agricultural technician. Opo, kasi 'di ba kung sa barangay may barangay technician, sa munisipyo may agriculture technician.
Opo, pero ano, technician din po ako.
Opo.
May mga handle kaming mga barangay.
Ang barangay.
So, tawag sa amin ng mga farmer is technician.
Farmers technician. So yun. Ngayon, ma'am, pag isa ba akong farmer at gusto kong magpa-soil analysis, ano ang kailangan kong gawin? Ayan.
Siyempre, unang-una, si farmer, as a farmer, pumunta muna sila dito sa office namin, dito sa Office of the Municipal Agriculturist, para po magtanong at sabihin ang kanilang problema.
Okay.
Kasi siyempre, hindi rin namin ma-assess kung ano ang kailangan nila kung hindi rin po nila sasabihin yung problema nila.
Ang kanila. Okay.
So, for example, dun sa magpapasoil test po sila, actually, ano eh, may mga kanya-kanya kaming hinahawakan na barangay. So, kung sino man po yung technician assigned doon sa barangay, sila po yung lumalapit para makipag-usap. At saka may mga hawak din po kami per program and banner. So, sa amin dito po sa Office of the Municipal Agriculturist, meron pong rice coordinator, corn coordinator, livestock, fishery, and high value, ganyan.
High value.
So, binigyan ko na kayo ng background.
Ibig sabihin, ma'am, kahit saan po sila sa buong Pilipinas, pumunta lang po sila sa Municipal of Agriculture.
Opo. Opo.
Tapos doon nila tanongin yung pagpapasoil analysis.
Opo. So, pumunta po tayo dyan sa problemang iyan. So, kung nakausap na po nila yung technician, sasabihin naman po namin kung ano yung mga pwede nilang gawin. Unang-una, yun nga, pupunta sila dito and then, minsan po, nagpapaschedule po kami ng parang soil sample collection.
Okay. Sa kanila, ma'am, sa barangay nila.
Minsan, ano, for example, isang barangay dito sa amin, pag may nag-request para naman makarami kami at hindi lang sila, malaman nila, nagkakaroon kami ng orientation, briefing sa barangay.
Okay. Okay. Mm. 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 Okay.
And then, ini-introduce na rin po namin Yung pagkuha ng soil sample.
Okay. So, paano yun, ma'am? Pag, for example, kukuha na po ng soil sample, di ba? By batch po ba? For example, 10 kami na mauunang batch na para mabigyan ng soil sample. Ganun po ba yun? Or kahit individual?
Depende po. Kung kunwari may knowledge si farmer na paano kumuha po ng soil sample, pwedeng individual.
Ah, pwede individual.
Pero I think hindi naman lahat ay may knowledge about doon sa tamang pagkuha ng or pangolekta ng soil sample.
Apo. Dati ba, ma'am, yung process ba dati, pag kukuha ka ng soil sample is kailangan mong ibigay ba kay barangay technician, tapos ibibigay kay municipal technician, tapos saka ipapasa dun sa soil lab, parang ganon? For example, sa Lingayen?
No, noon po kasi ano, pag binibigay dito ng farmer, dinadala po namin sa malapit na soil lab, dati sa Lingayen pa, yung wala pang laboratory dyan sa Santa Barbara.
Mm. Mm. Mm, mm. Oo.
So, ngayon, itong year lang po ata, oo, nag-conduct po ang Office of the Provincial Agriculturist ng training.
Itong year, okey.
Ito po yung papakilala ko yung kit.
Ay, ayun po.
Ano ho. So, ito yung binigay sa amin para kahit papano mabigyan na natin na agad-agad na resulta yung farmer.
Ayun. Mm. Mm. Ah, okey.
So, soil test kit or STK ang tawag namin dito.
Oo. Ibig sabihin ma'am, sa per munisipyo, sa kanila kahit saan sila sa buong Pilipinas, may binigay na na ganyan, si government. Oo.
Hindi ko alam sa buong Pilipinas, pero dito sa Pangasinan, I think meron.
<laughs> Dito sa Pangasinan, okey.
Oo.
Oo, kasi ang mga farmers po, lalo na karamihan na nakausap ko dito sa Pangasinan, halos karamihan sa kanila walang soil analysis. Ibig sabihin di sila nakapag oo, yes ma'am.
Sa mga farmers. Sa farmers, direct sa farmers. Baka naman kasi di pa nila alam.
Yes ma'am, oh, yun po, baka hindi pa nila.
Opo.
Ngayon, tatapusin na natin ang haka-haka <laughs> at mga sinasabi ng ibang mga farmers about sa soil analysis dahil mismo pagpunta po kayo dito sa MAO, ay makikita nyo na po itong soil test kit at dito rin mismo matitesting na yung lupa po ninyo.
Oo. Opo.
So, dito wala na po siya yung, ano ma'am, yung sinasabing 1 week at saka months bago makuha yung soil analysis. Tama po ba? Oo.
Depende rin po sa kadami ng itetest namin. May instruction naman ho kasi dito.
Okay, oo. For example, ma'am, bigay tayo ng example.
So,
Kasi sa isang barangay, pwedeng, sabihin natin 10 to 20 na ano na may mga lupa nang gusto magpa-soil analysis. Ngayon, ilang days nila bago makuha?
siguro mag-ano tayo ng 3 days.
Ah, 3 days.
Oo, kasi kahit na yung 1 to 3 days, ganyan.
Okay, 3 days. Oh, 3 days.
Para naman may pagitan.
1 to 3 days. Oo.
Kasi syempre, after kasi ng itetest mo, depende rin kasi sa lupa, sir. Kasi kung medyo mamasa-masa, kailangan mo pa siyang ipa-air dry.
Depende sa lupa. Mm. Hmm.
So, i-air dry natin siya para makuha natin yung talagang result nung kalalabasan.
Opo. Hmm.
Kasi kung medyo Sobrang moisture naman siya, hindi pa naman kasi pwede yun.
Kasi po ano eh, may ibang farmer na alam na nila, for example po, hindi pa nila alam, for example.
Ah.
Pwede nyo pang banggitin sa kanila kung paano yung pagkuha ng soil sample sa isang ektarya. Kasi ang usapan po, di ba, kung isang ektarya yung sa'yo, isang ektarya kukuhanan mo yon.
Ah. Okay.
Opo. Paano po yung process?
Okay. So, for example, nasa field na ho tayo.
Okay.
So, kailangan natin ng pala, knife or itak, pang slice, tsaka timbangan, timba, balde.
Pachil, Okay.
Opo. Yung pagkuha naman po natin, for example, 1 hectare is random. Random po siya. For example, 10 samples.
Yung random, ma'am. Okay. Yung random, kahit saan doon.
10 samples.
Kahit saan sa isang ektarya.
Opo. Pasigsag, opo, sa gilid, gitna, parang pa-diagonal or opo, pagaganyan.
Oo. Pa-Z, parang ganon. Ah, pa-Z. Letter Z, okay.
The more sample, mas maganda. So, doon sa isang butas po, maghuhukay po tayo doon ng vertical, pa-slant.
Mm. Ah, pa-slant.
Oo, na may lalim na hanggang 12 inches, isang ruler po.
Okay.
Tapos, alisin po natin yung, bago tayo maghukay, linisan natin baga.
Oo.
Linisan natin yung surface.
Ah, okay. Ah, bago maghukay, alisin muna yung mga dumi-dumi sa ibabaw, ganyan.
Oo. Opo. No, yung weeds or kung may dumi para iwas contaminated din.
Oo. Oo.
Tapos maghuhukay po tayo ng may lalim na hanggang isang ruler or 12 inches.
Okay.
And then, pag nahukay na po natin yun ng parang pa-V shape, alisin natin yun.
12 inches. Mm.
Alisin muna natin yun.
Okay.
Tapos, mag-slice ka ulit from top hanggang dun sa ilalim.
Oo, kasi 'di ba V-shape 'yun, nakaganyan na siya.
Dun sa na ano. Oo.
Tapos maghuhukay ka pa ulit na pag gano'n ulit.
Isa lang, isa na lang, isa na lang.
Ah, isang ganyan na lang, pa ganyan na lang.
Opo. So, yung doon, tapos ika-cut mo siya sa gitna.
Okay.
Ka-cut mo yung slicer mo, ka-cut mo yung dun sa pala.
Oo.
Tapos, yun na yung magiging sample 1 mo.
Ah, okay. Ibig sabihin, ma'am, pagka, 'di ba, nahukay na, tapos isa pang pala ulit, isang ganyan pa ulit ng pala kasi didikit 'yun sa pala eh, 'di ba?
Isang slice. Oo.
Ngayon hahatiin mo sa gitna 'yon.
Hahatiin mo. Hahatiin mo siya.
Ah, okay.
Tapos yung tira, alisin mo yung sa gilid and gilid.
Okay.
Yung nasa gitna mismo, yung magiging sample mo.
Ah, okay. Ibig sabihin, pagkahati mo ng ganyan, parang dalawang slice, parang yung may dito, may dito.
Oo, ganyan. Opo.
Para yung buong ganito niya makuha.
Mm.
O, yung buong gitna, parang gano'n.
Ayan siya.
Ah, so ito siya mga kasaksi.
Ayan. Yan. Para for, this is 1 hectare for sample. So, yung random, yung mga X niyan is, yan yung parang pagkukuhanan mo ng, opo, ng soil.
Oo. Soil sample. Ah, okay. Oo.
So, ayan po yung sinasabi kong, yan, una, lilinisan pa yung surface.
Ayun. Oo, lilinisan muna.
And then, pangalawa is using doon sa, ano natin, yung pala, mag-ano tayo ng 20 to 30 centimeter.
Yung pala.
Pero, yun yung ginagawa namin.
Okay, 20 to 30. Isang ruler.
Oo, parang isang ruler.
Okay.
So, parang paganyan siya.
Para ano siya. Mm.
And then, mag-i-slice ka ngayon dito. So, yung pangalawa na yun, ano po? Yung pangatlo, ito na yung i-slice mo sa gilid.
Apo. Ah, okay.
Yun na yung sinasabi ko na isa pang, oo.
Isang ganyan pa, oo.
Tapos, so yun na yung dumikit. Yan, inalisan na yung gilid.
Mm. Oo.
Tapos, yun na yung sample 1 mo.
Hmm, okay.
Opo. So, Repeat lang yan at saka
Yung kapal niya, ma'am, kahit anong kapal, basta anuhan mo sa gilid.
oo. Basta ano, makakuha ka ng sample. So, ang inano namin is 10 samples per hectare or the more mas maganda.
Oo. 10 samples. Mas madami, mas maganda.
Oo.
Okay, sabi kasi ng ibang farmers na kausap ko, pag masipag-sipag ka, damihan, no? Parang gano'n, para makita mo.
Ah.
Tapos, after nun, ma'am, nakakuha na sila ng sample, nilagay na nila sa timba. Ilang kilo yun, ma'am? Depende sa kilo kasi ng ano nila, eh, di ba?
And so ngayon hindi pa makikilo yun. So yung kunwari napahalo na yung 10 samples sa isang timba, ilalagay mo siya sa isang ano, malinis na parang surface o kaya may batya sila, pwede po.
Oo. Oo. Na lugar.
May semento na malinis.
Ah, lalagay nila sa batya.
Tapos imimix po nila yon.
Mm.
Imimix nila, tapos sana makipakita natin soon yung proseso.
Okay. Yan nga po eh, opo.
Oo.
Sige, ma'am.
So, imimix nila yon and then may mga ginagawa pa kami so para hindi mahirapan yung farmer. Doon sa mimix nila, kukuha sila ng 1 kilo.
Yung na-mix ba na yun, ma'am, hindi pa po ba nila na-air dry yun or na-air dry na nila?
Hindi pa.
Hindi pa, hindi pa.
Hindi pa, oo.
Oo. So, ibig sabihin, doon sa na-mix na nila, kukuha muna sila yung 1 kilo na yun yung i-air dry nila.
1 kilo. Opo.
Apo. Paano man pong ano, paano ba magpa-air dry? Electric panan ba nila? Ganun?
Ay, hindi, hindi. Ang ginagawa po namin dito, parang nilalagay lang namin po siya sa labas, yung hindi naman masyadong direct sa sunlight, hindi rin po ganong kalilim. So, nasa ano lang, katamtamang, ay, shady, mga shady area lang, na nahanginan siya.
Ah, parang ano ma'am, yung hindi na, kasi pag naulan na yun, <laughs> mababasa ulit yun.
Opo.
For example, sa silong siya, na nasa silong siya na ano, na nahahanginan, na gano'n.
Kahit nasa silong ng mangga, ganyan, na oo.
Mga ilang ano yun, ma'am? Yun, isang araw ba yun bago matuyo?
Wala nang, depende kasi sa basa ng lupa. Nahirapan lang po kami magpa-air dry sa mga irrigated areas kasi talaga pumamasa-masa yung mga lupa nila.
Oo, lalo na dito sa Calasiao, may hindi makalabas yung tubig.
Na, laging ba?
Flooded ano talaga.
Opo.
So, pag naano na po nila yon, paano nila mapapansin ma'am? Parang pag ginanyan nila yung lupa, medyo powdery na, gano'n.
Medyo powdery. Opo. Oo.
Oo. Siguro ilang oras kaya yun, ma'am, bago matuyo?
Base nung nag-ano po kami, siguro 1 to 2 hours, ganyan.
1 to 2 hours, okay.
Depende pa rin po sa ano, sa basa, moisture ng lupa.
Depende sa basa talaga ng lupa, oo.
Basta wag lang po pabayaan na may direct po siya sa sunlight. Siyempre may epekto na rin yun.
Sa sunlight, oo. Kailangan nasa silong, tas nahanginan daw matuyo.
Opo. Yung iba naman, ano, dinadala ng basa dito, kami na ang nag-air dry.
Okay, ma'am. So, pag ganun po, di ba, dadalhin nila dito kayo nang mag-air dry. Pag ganun ba, may days ba na ano, or ganun din, 1 to 3 days na doon na nag-ano yun?
Siguro, i-assess namin siguro. Tapos, for example, pag magpapasoil test sila, gusto nila ng agadang result, using STK, halos same na rin, pinaka-maximum na yung 3. Depende na rin kung gaano kadami yung sample. Tapos dito pa rin po kasi sa amin, dito sa Calasiao, parang iisa pa lang yung <laughs> nagpo-perform.
Ay, may nag-ano na rin, may sumubok na.
Opo.
Oo.
Ginamit na ho namin ito sa 3 barangay.
Tatlong barangay, okay. Tapos ma'am, di ba, ano na, okay na, 1 to 3 days. Paano nila malalaman o kukuhanin yung result?
Tatawagan namin sila.
Ah, tatawagan. So, dapat magbibigay sila ng contact number tsaka details.
May contact number. Opo.
At tsaka, pwede rin ba yun, ma'am, i-send sa email o kaya sa messenger?
Gano'n?
Pwede rin naman po. After nung itetest kasi namin, may computation pa po.
Hmm, oo, oo.
Iko-compute pa po namin kung ilan po yung NPK, yes po.
Yes, ma'am. Oo, may NPK na computation pa yun, eh. Oo.
Yun yung medyo para sa akin, critical.
<laughs>
Sabi ko na nung nag-training, dapat pag nagko-compute ka nito, yung wala kang problema. <laughs> Kasi kung magkamali ka, baka mali po yung ma-assess mo sa ano.
<laughs> Oo, ma'am. Kasi may nabanggit sa'kin yung yes, tama. May nabanggit kasi sa'kin yung farmer na tinuruan na mismo daw siya kung paano mag-compute ng ano. Pero mas better na kung ayaw nilang mahirapan, kayo na talaga yung magco-compute para sa kanila, parang gano'n.
Mm. Oo. Opo.
Mm. So yun mga kasagsid, hindi na pala siya 1 week, 1 month, 3 months, di na po. 3 days na po this year. Ayan. Nawa sa buong, hindi lang sa Pangasinan, pati po sa buong Pilipinas, no? Ganito na rin, sa munisipyo na rin, para wala nang excuse si farmer na tamarin pa <laughs> para magpa-soil analysis.
Hmm. Oo. At saka andito na rin naman na kasi yun sa ano natin, sa mismong bayan, dito sa Calasiao.
Mm. Oo po. Yun yung maganda, nasa mismong bayan na siya.
Opo.
Hindi na sila kailangan pumunta ng Lingayen.
Opo. Tsaka yung 3 days, ano depende yun kasi syempre hindi lang naman yun ang trabaho din namin, sir.
Oo. Oh, yes, ma'am. Oo.
So, kung na nagkataon na merong ano, may mga iba po kami, syempre naano po rin pa rin yung oras.
Oo.
So, dapat din pa rin na isaalang-alang ng farmer yun na hindi lang din po <laughs> yun yung trabaho namin.
Possible na, oo. Oo. Oo, oo. Okay. So, sabihin na natin, ma'am, 1 week, pinakamatagal na. Sabihin natin 1 week na nakuha na nila.
Pinakamatagal na, opo.
Kasi ang farmer kasi, ma'am, ano eh, di ba? Bago sila magtanim, kasi kailangan dapat, di ba, nakaharvest na sila. Yun yung una, ma'am, di ba? Dapat wala na, malinis na lahat.
Opo.
Kasi sa isang ektarya, pinagtaniman nila yon, dapat pagkatapos nila mag-harvest, muna nila papakialaman, parang ganon. O kaya tanggalin muna nila yung mga, kasi may mga natira pang mga dayami sa paligid, lilinisan nila yon, di ba?
Opo. Opo.
Yung paghuhukayan nila sa isang ektarya.
Oo.
Ngayon, after nila nun, dapat ibigay na nila sa inyo para at least mapaaga. Di ba? Kung ano, kung wala masyadong ginagawa, mas maganda.
Oo.
Kahit ilan sila na pumunta, sabi natin, sa isang barangay, sabay-sabay sila na pumunta. O kaya may representative, di ba?
Mm.
Para ibigay dito. Ngayon, after ibigay dito, sabihin natin 1 week, magtatanim na sila ng ano kasi, for example, dapat sabay-sabayan sila. Yung ano, for example, sa isang barangay, sabay-sabay magtatanim.
Mm.
Kasi pag hindi sila sabay-sabay magtatanim, pag nauna ka o nahuli ka, pwedeng, for example, sa insekto, ikaw lang ang pupuntahan.
Oo.
For example, sa ibon, sa'yo lang yung kukunin.
Oo, tama yan. Dapat po talaga synchronous planting practice po nila.
Oo. Yes po. So, oo.
K-check number 2.
<laughs> So dapat, magan 3 to 7 days, makukuha na nila yung soil result ng soil analysis nila.
<laughs> Ay, 3 ata. 3. 3. K-check number 3. Opo. At saka wag po nilang kakalimutan yung mga nilalagay na label. For example, name of farmer, ano yung last na tinanim doon, for example, rice, kung anong rice or hybrid or inbreed, at saka kung ano naman po yung itatanim po ulit nila doon.
Ay, ganun.
O, kasi doon din po nagbe-base yung computation ng fertilizer.
Okay. Ibig sabihin po, kailangan ano yung last, for example, ang last na tinanim nila is RC216. Tapos babanggitin nila doon, ilalagay nila.
Oo, opo.
Tapos after nun, dapat pala meron na silang gustong binhi. Nag-aani pa lang sila, alam na nila yung binhi.
Hindi, kahit ano lang naman. Oo, alam nila kung hybrid or inbreed yung itatanim.
Oo. Ah, okay.
Oo.
Kahit hindi naman variety, hybrid or inbreed lang.
Oo po. Yes po.
Ah, okay.
Opo.
Akala ko ano pati variety.
Hindi yung specific variety.
<laughs> Oo, okay.
Mas maganda rin naman, pero pag hirap si farmer, minsan kasi yung iba, hirap si farmer na banggitin yung variety. Basta alam lang po nila kung hybrid or inbreed.
Mm. Pwede na yon.
Opo. Or kung mais, or kung rice to corn, kasi may mga areas po tayo na rice and corn po yung ano.
Okay. Oo. Oo. Hmm.
And then,
Ibig sabihin sa ganun pala ma'am, na mamomonitor nila yung kailangan na NPK ng halaman na itatanim nila doon pag sinabi nila yung itatanim nila sa susunod. For example, oo, ganun.
at saka, opo, and then yung area, syempre yung importante yung area na pinagtatamnan nila para maibigay po natin yung tamang computation or recommendation ng fertilizer.
Oo. Mm. Mm. Po kasi malaking tulong ito. Kumbaga, parang mag-e-effort ka lang naman eh. Ano bang pipiliin ng farmer? Mag-e-effort siya na makakatipid siya o hindi siya nag-effort pero hindi siya nakatipid.
Oo.
<laughs> Dalawa lang yan eh.
Kasi ano eh, yung mga farmer practice po na ng ilan sa atin, yung mga farmer practice, kung nakita na nilang parang medyo nagpi-pale or nagye-yellow na, abono lang sila ng abono eh.
Mm. Yan nga, oo.
Hindi na nila parang, yung iba, kasi nagka-conduct naman kami ng FFS na natuturuan namin or na, opo, weekly.
Mm. Ah, may seminar din kayo about dun, ma'am?
So yung farmer field school.
Oo.
So yung iba siguro, hindi nila alam na kung mas marami yung na-apply po natin fertilizer, especially yung nitrogen content, yung urea, ganyan.
Mm. Ah, nitrogen. Oo.
Ano, mas lapitin sila sa insekto at saka diseases.
Ah.
Tsaka napoprolong po yung ano, yung maturity ng palay ho natin pag nasosobra po tayo ng application ng fertilizer.
Up. Hmm. Okay. Pero para sa inyo, ma'am, maganda ba yung organic farming about sa palay o kaya kahit anong gulay, ganun?
Syempre naman, pag organic, alam naman natin na maganda yon.
Mm. Mm. Oo.
Pero kasi, pag sinabi mong organic, mahirap agad-agad na i-adapt ng farmer yon eh.
Oo, oo.
So, kung gusto nilang mag-convert into organic, di naman namin nire-require na mag-organic kayo 100% agad. So, ano lang muna, kunwari 80% ng inorganic, 20% organic.
Balance fertilization. Hmm.
Tapos, every year or every ano, magdagdag-dagdag sila para naman hindi po mabibigla at hindi rin maapektuhan po yung ano nila.
Nagpapalitan nila. Oo. Oo. Tama, tama po ma'am, dahil sa nakausap ko kasi na farmers, ang ano nila, pag binigla mo yung lupa mo, mawawala yung balance fertilization kasi nasanay yung lupa sa inorganic.
Inorganic.
Oo. Ngayon, ang gagawin pala nila, dapat unti-untiin nila para yung lupa gumanda ng gumanda, bumalik yung dating ganda niya, mawala ni acidic na lupa, para kahit dire-diretso siya, continuous cropping siya, okay lang.
Unti-unti. Opo. Opo.
Kasi balance na yung ano niya.
Mm. Opo.
Tama po, ganun.
Oo. Kung Farmer fertilizer recommendation naman yung kailangan natin, hindi lang STK yung pwede natin conduct or gawin. Meron din po yung tinatawag na Rice Crop Manager or RCM. So, yung process naman po nun, ini-interview namin si farmer. So, may mga question na binibigay kami. Siyempre, makakasagot lang naman talaga si farmer kasi alam niya yung mga practice niya sa bukid niya.
Oo, yes. Yes, tama.
And then, after nun, may lalabas na agad na result. Ang importante, sasabihin nila yung totoo sa amin.
Okey. Huwag magsisinungaling, ma'am.
Kasi, opo, lalong-lalo na sa area.
<chuckles> Oo.
Opo, kasi yun, piniprint out na agad namin yung result. Yun is, ano, mga isang oras lang lalabas na yung <laughs> resulta. O kung hindi mo na kailangan magpa-soil test.
Oh, okey. Oo.
So, interview, basta bigay natin yung tamang impormasyon sa mag-i-interview and then, lalabas na po agad.
Ay, gano'n.
Pwede na po natin i-print out yung ano, fertilizer recommendation.
Ah. Hmm. Parang dalawa siya, ma'am. Puwede kang ano, para gusto niyang makasigurado siya, magpapa-soil analysis siya.
Oo, iba pa rin yung na ano,
Tapos kung ano, oh, iba pa rin yung mismong actual, parang gano'n, 'no?
yes po.
Oo.
Kasi yung RCM based sa interview, rice crop manager.
Ah, rice crop manager.
Opo.
Yun yung i-interviewhin yung farmers.
Opo.
Ah, okey.
So, yung sa STK or soil test kit naman, kukuha pa tayo ng soil sample.
Oo.
Ah.
Oo, magkukuha ng soil sample.
Opo.
At least, sabihin na nating 1 week, pwede na. Kaysa isang buwan, ma'am.
Opo. Ay, hindi naman na po aabot ng isang buwan.
<laughs> 'Di ba? Oo. Hindi na aabot.
At saka ano pa rin, andiyan pa rin po yung, sa OPAG na 'pag medyo hindi namin kaya, nagpapatulong pa rin po kami sa ano, provincial office po.
Oo. Ah, okey. Pero mas the best.
Tsaka sa soil lab.
Yes po. Ah, soil lab, oo.
Mm, oo. Kaya kinukulit namin sila minsan minsan, "Oh, sir, gagamitin na po nila ng ganyan, ganyan."
Oo. Oo. At saka kahit di na sila pumunta sa Lingayen or sa ano, ma'am, meron na dito eh. Ayan, oh, may kit na diyan na nalalaman na nila, which is malaking tulong, di ba?
Opo. Opo.
Kasi dati hindi nila alam, akala pupunta pa sila sa Lingayen.
Opo.
So, yun mga kasucceed, ayan yung information.
Mm.
Grabe, marami rin ako natutunan, no? <laughs> Oh, sa pag-interview ng ganito, ma'am, naku, marami ako natutunan.
Oo.
Pwede ko rin maibahagi sa mga farmers na nakakausap ko.
Opo. Opo.
So yun, at mga kasucceed, ayan, kung gusto niyo, ayun, maganda, kayo na ang magdala dito ng finish na, ibig sabihin na dry na, di ba ma'am? Para at least, sila, syempre, kung may ginagawa sila, di ba ma'am, kayo, hindi na kayo yung magpapa-air dry pa, di ba?
Pa-air dry, oo, opo.
Kayo na, para at least mabilis yung proseso, makuha nyo na agad.
Process, oo, kasi kapag na-air dry na, test na agad.
Oh, test na agad.
Mm.
Oh, yun yung pinakamadali kasucceed, no? Kaya wag po kayong mahihiyang magtanong, katulad dito, no?
Mm, opo.
Kaya tinanong ko na para at least kung mapanood ma'am ninyo, kasi dito ma'am, YouTube University, okay.
Oo nga, eh.
<laughs> YouTube University na lang din ako.
At saka ano, naniniwala naman ako na every barangay may contact number sila sa technician.
<laughs> Yes, ma'am. Oo, yes, tama.
Opo. Yun po naman po yung importante, yung relationship din ng farmer sa technician.
Oo. Yes, ma'am. So yun, ma'am, maraming salamat po, ma'am, sa time ninyo at napakalaking tulong to sa ating mga kamagsasaka na makatipid sa abono, di ba?
<chuckles> Opo. Oho, oho.
Kasi sa ganitong information pa lang, talagang malaki na yung mapupulot nila at malaki na ang matitipid nila sa abono na kanilang ginagamit. So yun, ma'am, ulit, maraming maraming salamat, ma'am.
Opo.
And then, kung may tanong na lang siguro, pwede na sila pumunta dito kung may mga tanong sila o kaya may contact number ba, ma'am, na pwedeng tawagan sila dito sa bayan ng Calasiao pag may tatanungin sila sa inyo?
Welcome po. Opo po, pwede na po silang pumunta dito. Ah, meron naman po. Meron po kaming contact number. So, yung contact number ko na lang.
Ay, <laughs> yung contact number na lang ma'am, para ano.
Hindi kasi ako rin po yung may hawak ng hotline namin.
Oo. Ah, okay. Kayo din ang sasagot pag ano.
Oh, so opo, so may hotline number din po kami dito sa Office of the Municipal Agriculturist. Tumawag lang po or mag-text. Siyempre magpakilala sa 0963 2720417 po.
Yes. Okay. So yun. Ulit, maraming maraming salamat, ma'am, and God bless. At nawa ay <laughs> apo, makapag-usap pa ulit, no?
Ha, thank you din po.
At makapunta ang mga farmer dito sa mga tanong, kayo po, ayan, mapupuntahan nila.
Opo.
At least alam na nila kung sino yung hahanapin nila <laughs> dito sa Calasiao.
Opo. Oho. <chuckles> Oo, aawayin din nila.
<laughs> Okay. Ay, <laughs> opo, mababait man sila, ma'am.
Hindi, joke lang. Mababait yung mga farmers natin. Opo.
Oo. Okay, ma'am, maraming salamat po. God bless.
Thank you.
Okay.
Thank you.
So yun mga kasucceed, at natapos na at naka-interview na po natin sila at binigyan po nila tayo ng seed. Ayan, bigyan nila tayo ng seed para ating magamit. Gulay po to, gulay. Para ating magamit sa ating mga bakuran. Ayan, mamimigay din tayo nito sa ibang mga farmers na. So yun mga kasucceed, maraming maraming salamat po sa mga like, comment, and subscribe. At tumapos po na video na to, no? Maraming maraming salamat po and see you po sa susunod na video po natin. At paalam po sa inyo. God bless sa ating lahat. Let's go.